Let's all welcome ang mga miyembro ng isang boy group mula sa isang noontime show. Nako, hindi po ito blind item, pero kilala nyo sila, ha? Ah, ah. Hashtag boy group. Hashtag rehash. <laughs> Paulo Angeles.
Yes!
Hello po. Jimboy Martin, Maru Delgado, at si Rayt Carreon. Oh, ito yung mga dating kasamahan din ni uh, Kid Yambao.
Yun, syempre.
Oo. Oh, Paulo, kumusta na?
Okay naman po. Okay naman po, Mami Ogs.
Naku, alam mo bang merong may crush sa'yo dito?
Sino? Sino?
Ayoko sabihin si Tonton.
Mm.
Bakit mo siya crush?
Actually, sinabi ko po yan kay Kid nung unang-una. Alam mo kung sinong crush ko sa inyo? Si Paulo talaga.
Oh.
Soup.
Paulo, anong reaction mo pag merong ganyan na klase ang nagkaka-crush sa'yo?
Bakit naman?
Hoy, klase naman!
<laughs> Bakit naman?
Hindi, nahihiya nga ako pag ganyan,
<laughs>
Ha?
ma'am. Nahihiya, mahiyain ako, Mama Ogs. Pag
Mahiyain pala siya. Pa Nako, ikaw nang bahala.
Baka naman i-hug mo pa ako, ah.
Oh!
Diba? Alam mo, pag naging jowa mo yan, para kang may alagang labubu.
Ah. Kung ako sa'yo, dalawa kaming labubu. <laughs>
Siyempre, si, si Jimboy, ang ganda ngayon ng katawan, ano?
Oh, hindi.
Gi?
No, di ba?
<laughs> Hello po, Mama Ogs.
Alam, nako, huwag nga kayo nagre-request na magpakita ng abs.
Ba ay, nagpapa-abs na ba?
Wala.
Wala akong abs.
Wag, wag.
Patingin!
Wag.
Patingin, patingin naman kami.
Tingnan natin, tingnan natin kung may abs ka nga, ano.
Wala, wala po ako. Hindi, wala po akong abs.
Wala siyang abs.
Meron yan?
Sino mo naman, oh, grabe, walang tiyan.
Hindi nga. Kaya, hindi, kagagaling ko
Walang tiyan!
Walang tiyan.
lang nga kanina, ano.
Patingin!
Kagagaling ko lang kanina.
Patingin daw, patingin daw, boy!
Patingin!
Tingin naman.
Wala ako nun eh, wala. Mamaya, mamaya. Secret lang muna, secret lang.
Alam, bigla akong ano, hindi, ayaw nahiya si Jimboy, pero ang ganda ng katawan ni Jimboy, in fairness.
Secret lang, Mama Ogs. Mama Ogs, sobrang na-appreciate kayo, Mama Ogs.
Oo. Si Maru naman, aba, eto, negosyante na to eh.
Eh!
Kaya hindi na siya masyadong aktibo.
Oy!
Bakit?
Active pa rin naman po, Mama Ogs.
Sa pag-arte.
Um, yes po. Last ko po is yung ah, Batang Quiapo.
Oh. Ah, Batang Quiapo.
Ah.
Oh, kasi isa sa mga owners din ito ng uh, District one, B G C.
Ay.
Social.
Ay,
Ay, nako. Si Rayt, kilala ko yung sister niya.
Sino?
Si Left.
Sino?
Sila.
Ha?
Hindi!
Ay, Mama Ogs. Hello po.
Ay, ay, Rayt, ba't nawawala ka? Nag-aaral ka daw.
Nag-aaral po ako ngayon, Mama Ogs.
Oh, so ngayon, nag-cutting classes ka.
Oo. Hindi, kakaumpisa lang po ulit kasi term two na.
Wow. So, anong, anong uh, kurso?
Tourism po.
Tourism. Oh, mukhang malalim ang pinag, ano yan, pinag-isipan yung tourism. Hindi nga, kasi gusto niya maging flight attendant siguro, no?
Ah, tama po.
Kasi meron namang height si Rayt. Pero alam niyo, may blind item ako.
Cute.
Ay,
Yan.
Yan!
ayan, ayan na naman. Ano yan?
Yan ang gusto namin.
Merong isang miyembro ng grupong ito na nakatrabaho ko.
Ay.
Ay.
Pero, nung nagsisimula pa lang siya, dinadaan-daanan niya ako.
Ay! Grabe!
Dinaan-daanan niya ako.
Grabe yan!
Dinaan-daanan niya ako dun sa parang meron kaming ano, meron kaming photoshoot.
Sino?
Tapos, eh, katabi ko yung E P ko. Sabi, tingnan mo yan, oh. Di man lang ano, di man lang namamansin, lakad ng lakad sa harap natin.
Ganyan yan! Ganyan yan!
Oo, Diyos ko.
Ganyan. May, may attitude.
Tapos sabi ko, hindi ako nakatiis. Sabi ko, anak, halika.
Si Jimboy ba?
Ang lapit-lapit mo na sa amin, no? Nilalakaran mo lang kami. Oo. Hindi mo ba kami kilala? Hindi mo ako kilala. Ito E P mo. Ako, si Mama Ogs. Sabi niya, ay, sorry po, mahiyain po kasi ako. Eh, ba't ka nag-artista?
Sino?
Hindi.
Ah.
Nako, sino kaya magtataas ng kamay?
Ma'am, Mama Ogs!
Sino?
Clue naman, clue.
Ah?
Ba- ba- basta ang clue, hindi ako.
Clue.
Basta
Ah, hindi.
Clue,
ang clue, hindi ako.
Oh, makapal ang mukha mo, hindi.
clue. Nandito pa yan?
Makapal mukha ako eh.
Ikaw to.
Nandito yan sa studio?
Sino? Sino?
Ano po?
<laughs> Si Jimboy!
Hindi, hindi, hindi. Hindi, ma.
Pero nakakatuwa si Jimboy.
Ano?
So every time magkikita kami, siya na unang lumalapit. At kahit sa ibang artista, ginagawa din niya yan.
Yes, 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 yes.
Yeah.
Kailangan natin yan.
Kasi sabi ko, kung sino yung nadatnan ninyo na artista, kayo yung yuyuko, kayo yung uh, magpapakilala, at kayo yung magbibigay pugay.
Yes. Yes, yes. Yun yung pinakatama talaga.
Para pagtanda ninyo, ganun din ang gawin sa inyo.
Kaya sa lahat po ng mga bagong artista dyan, alam nyo na kung ano po yung gagawin nyo, okay?
Di ba?
<laughs>
<laughs>
Hindi, pero tsaka Mama Ogs, yung time talaga nun, nahiya lang ako lumapit kasi alam ko busy kayong dalawa nag-uusap.
Ayan.
So, ako, Mama Ogs, ganun lang ako.
So, kasalanan namin kasi busy kami.
Hindi!
Sandali!
Hindi, ah, hindi,
Huy! Parang
Sandali!
hindi, hindi.
kasalanan
Ay,
Okay na.
nyo.
hindi pala.
Di ba sinabihan nga
Kasalanan ko.
Sandali!
Hoy!
kita?
Ano
Wait lang!
Sandali!
ba?
Wait lang!
Kid, awatin mo, Kid!
Wait lang! Wait lang!
Awatin mo, Kid!
Wag! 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 Wag!
Kala ko okay na. Akala ko okay na.
Alam, alam mo,
Hindi!
Andito, andito,
Jimboy, yung sinasa...
Hindi!
andito, andito.
Ayun!
Yan!
Ayun! Ayun!
Yan!
Ayun! Ayun!
Jimboy, ha?
Oh, boss.
Alam kong anak ka ni Palos.
Ah, ah.
Ayan. Oy, ready na ba kayo?
Opo.
Alam ko magkakaibigan kayo, pero dito magkakagalit kayo. Kaya, good luck, players! Quizmosa na!